Hello, good morning na naman po. Piniling na naman na magbabahagi ng orasyon. Itong aking ibabahagi ay yung orasyon panlaban sa ikinarga ng mangkukulam sa may sakit. At pwede rin po ito sa inyo na nakulam para hindi kayo makargahan ng mga dagdag na kinakarga po sa inyo upang inyo pong maihinto ang pagkakarga sa inyo ng kumukulam po sa inyo. Narito po ang pamagat, panlaban sa ikinarga ng mangkukulam sa may sakit, turuan na manalangin ang biktima ng kulam ng orasyong ito upang mapaglabanan ang pagkarga ng mangkukulam sa biktima. So yan, ito po ay maganda po para po sa inyo na naniniwala na kayo nga ay nakulam. So naway panoorin niyo po ang video kong ito upang inyo pong makuha. Welcome back sa aking channel, Albularyo ng Angeles. Naway abutan po kayo ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa anumang kapahamakan at walang karamdaman. Lagi po akong magpapasalamat po sa inyo, mga solid followers ko, supporters, members, non-followers din, at ikaw po na nanonood ngayon. Maraming maraming po salamat. <clears throat> Shoutout po sa inyo, mga brother and sister. Hindi na po kayo isa-isahin dahil napakarami niyo po. Shoutout na lang po sa inyo. Saan man po kayo naroon, maging dito man sa Pilipinas o maging sa abroad. So, ang aking ibabahagi nito ay mula sa Rexal Book Center na pag-aari ni Bro Anthony Ace Latigo Valderrama. Yan po ang kanyang FB sa mga gustong umorder ng mga aklat ng mga karunungang lihim. So yun. At ganoon din ako'y nagpapasalamat din sa dalawang katao na nagpagawa ng libreto at one set po ang kanilang kinuha. Ito. Ito sa kanila po ito. So gagawin ko pa lang, nilagyan ko pa lang ng rugby. Ito yung tapos na. Ganito po ang one set na in-order nila sa akin. Yan. At yung isa na ito ay taga Kuwait. So Lunes po natin, bukas po natin ipapashipping itong kanyang in-order. At kay ang isa naman ay kay Jay Ralo. One set din ang kinuha niya. Yan po ang kanyang Facebook. Pwede nyo rin siyang kontakin.
Yan. At bukas tayo po ay magpapashipping na. Pag natapos na po itong dalawa. Sa kanila po kasi ito. At ito. Yan. So, one set po yan. Dalawa po. Isang Bato Umo, Tres Pico Roma, at libreta. Opo, kung kayo po ay nagtatanong kung magkano, ito po ay 1,700. Free shipping yung one set na yon. At ang Tres Pico Roma ay may kompletong dasal na ibabahagi po sa inyo kung kayo man po ay magpapagawa po. So narito po ang aking contact number. WhatsApp number po yan. At through GCash ang mode of payment po niyan. Magtiwala po kayo sapagkat igagarantiya ko ang aking personal information para pwede nyo po kong i-report sa kinaukulan, lalong-lalo na sa NBI at siraan sa lahat ng social media platform. Yan po ang aking gagarantiya. So yun. <clears throat> Ang aking babahaging ito ay mula nga sa aklat ng Rexal Book Center. Yun. <clears throat> Okay, ilalagay ko na lang dyan sa screen para inyo pong makopya. Ito po ay pwede nyo unahan ng isang Ama Namin, Aba, Ginoo, Luwalhati at Sumasampalataya. At maghanda po kayo ng isang basong tubig. At dahil pagkatapos nyo mabanggit ito ng isang beses o tatlong beses, ihip niyo po sa inyong tubig na inumin. At ganoon din sa inyo pong dibdib, tsaka nyo po inumin ang tubig na inyong inorasyonan. So narito po. Vade retro spiritus malus in nomine Dios Yahweh El Shaddai, Dios ego sum, de acnom im ego retirim salibat crataris sater ja aha. Tatlong beses niyo po babanggitin, ihip niyo po sa inyo pong dibdib at sa inyo pong tubig na iinumin. Pwedeng gabi-gabi niyo po ito dasalin o araw at gabi. Pwede rin po. Nawa ay makatulong po ito ang aking binahaging orasyon sa lalong-lalo na sa may karamdaman po. So God bless. Maraming maraming po salamat.